Good morning mga katitas. Meron nga po pala kaming tira ditong pandesal. Eh, pupunta po kasi ako ng palengke. Meron po akong nadadaanan doon na matanda na nakaano po sa may tulay. Namamalagi po siya sa may tulay. Kaya naisipan ko po na ibigay na lang po sa kanya itong tira namin, anong tawag dito? Itlog po, ayan. Bali, ipapalaman ko po siya sa pandesal. Minsan po kasi kapag napapadaan ako doon, nakakalimutan ko po magdala ng pagkain. Kasi nga po nawawala sa isip ko. Buti na lang po ngayon at naalaala ko. Kaya eto, may tira pa naman po kami. Kaya ibibigay ko na lang po kay tatay. Meron na po siyang pang-almusal. Kung hindi pa siya nag-aalmusal. Saan po kayo, Tay?
Dati dyan sa ano, Santo Niño.
Ah, dyan lang po kayo nauwi?
Hindi lumaulis kami dyan eh.
Ah, ay, ganun po. Wala po kayong ano dito kasama? Wala po kayong kamag-anak dito na malapit?
Wala, wala. Meron, doon na namahay sa Japan. Yung bahay dyan, binenta nila.
Ay, ganun po ba? Ah, saan po ang probinsya ninyo?
Cavite. Dito talaga ako lumaki.
Ah, ay, ganun po ba? Eh, paano po paggabi? Dito rin po kayo?
O, dito rin.
Ah,
Di naman nagagabi pag naulan.
ay, ganun po ba? Hmm. Ay, tatay,
Pinili mo dahil sa kita.
bumili po ako ng ano, tulingan. Isasaing ko po. Nakain po kayong tulingan?
Oh, lae, ano?
Yung, <laughs> ah, tatay, tatanggalin ko po yung face mask ko para makilala niyo ako.
Gagataan mo? Ha?
<laughs> Para pag dumaan ako dito, kilala niyo na ako kagad.
Kilala lang.
Ayan. Bali, tatay, binilan ko po kayo ng ano, gamot po. Para sa lagnat po. Ayan. Tapos binilan ko po kayo ng ano, ubas po. Ayan.
<laughs> Ang bait mo naman, Lisa.
<laughs>
Dala mo ako isda mamaya.
Ay, okay po.
Alas 6 ha.
Isasaing ko po siya. Alam niyo po yung sinaing?
Mga si... Oh, sinae.
Alam niyo po yung sinaing? Bali ano po yun? 3 piraso po na malalaki. Yung isang piraso po dadalhin ko sa inyo.
Di maliit lang.
Ah, hihiwa-hiwain ko po.
Iwain mo lang sa akin. O, isa lang.
Opo, opo.
Isang iwala.
Gusto niyo po pala yung sinaing?
Oo.
Ah, <laughs> opo.
Sarap nga yun eh.
Opo. Bali, tatay, ano nga pong probinsya ninyo?
Tagalog dito. Dito ako naman.
Ah, taga rito po talaga kayo.
Wala ako ano, probinsya eh.
Ah.
<laughs>
Ay, okay po. Ako po taga Mindoro.
Anong Mindoro?
Opo. Ay, kung malapit lang po sana yung sa amin. <laughs> Isasama ko kayo.
Kasama mo pa.
<laughs> Kasi po doon sa probinsya, may lote po ako. Eh, wala naman pong nakatira.
Ay, wala lang ako.
Opo, pero may bahay naman po na maliit. <laughs> Maliit lang po. Ayan.
Pwede na yun.
Ayan. <laughs> Kaya, ayan. Ano po, dadalhan ko po kayo mamaya ng ano, sinaing na tulingan. Sasama, tsaka po kanin.
Kalahati lang. O, saka ka.
Ah, okay po. <laughs>
Thank you ah.
Ah, okay po, wala pong ano man. <laughs> Oo nga po, wala nga pong payong, kaya wala po akong makitang payong eh.
Baka umulan eh, sabi. Hindi ka nagdala pa yun?
Nasira na po kasi yung payong ko, kaya bimpo lang po yung gamit ko. Kaya, ayan. <laughs>
Bumili ka pa, hindi naman ako nilalagnat.
Ay, hindi po. Itabi nyo lang po yan para kung sakali po nalagnatin kayo. Ayan. Ayan.
Thank you ah.
<laughs> Okay po. Tuloy na po ako. Bye-bye po. <laughs> Ingat po kayo dyan, ha?
Salamat ah.
Okay po.